Akit ng mga manonood bilang isang Sang'gre hanggang sa mapang-akit na puso bilang isang walang takot na ahente, napatunayan ni Gabbi Garcia ang kanyang versatility sa entertainment industry. Pero may isang papel na pinapangarap niya na hindi pa natutupad. Sa isang panayam kamakailan sa Luis Listens ni Luis Manzano, ibinunyag ni Gabbi ang kanyang dream role, starring in a Girls Love or Yields project. "Hindi pa ako nakakagawa ng anything LGBTQ. I would want to work on a year project one day. Feeling ko masaya din siya gawin." Ang pagiging bukas ni Gabbi na tuklasin ang mga tema ng LGBTQ panandang pandagdag ay sumasalamin sa kanyang pangako sa magkakaibang pagkukwento at representasyon. Sa paglipas ng mga taon, ipinakita ni Gabbi ang kanyang talento sa iba't ibang papel. Mula sa kanyang pagganap sa Unbreak My Heart hanggang sa kanyang nalalapit na pagbabalik bilang si Alena sa Sang'gre, patuloy na binihag ni Gabbi ang mga manonood. Ang kanyang kamakailang mga pakikipagsapalaran ay kinabibilangan ng paglulunsad ng kanyang beauty brand, Five Beauty, at ang pagiging unang Filipina Global Ambassador para sa international brand na Aldo. Ang interes ni Gabbi sa isang proyekto ng IE ay hindi lamang tungkol sa paggalugad ng mga bagong tungkulin, ito ay tungkol sa pagtanggap at pagtataguyod ng pagiging inclusivity sa media. Naisip niya na ilarawan ang mga karakter na nagbibigay kapangyarihan na sumasalamin sa mga madla, lalo na ang mga kabataang babae na naghahanap ng representasyon. Si Gabbi ay nagpahayag ng interes sa pakikipagtulungan sa mga kapwa-artista tulad ni Sanya Lopez, kung saan siya ay may malapit na relasyon. Magkasama, maaari nilang bigyang buhay ang isang nakakahimok na salaysay ng IES na nag-aalok ng mga bagong pananaw sa mga manonood. Habang si Gabbi Garcia ay patuloy na umuunlad bilang isang artista, ang kanyang pangarap na magbida sa isang proyekto ng ILE ay nananatiling isang patunay sa kanyang dedikasyon sa magkakaibang at inclusive storytelling. Stay tuned for more updates on Gabbi's journey and her pursuit of groundbreaking roles.